Yan na po mga tropa. Yan. Yan. Dito tayo sa bukid ngayon kasi maglinis tayo mamaya kasi init pa. Ngayon lang kami, ano lang, saglit lang kami dito para lang nagpunta kami dito para maglinis. Kay daghang mga dahon sa mga talisay tsaka yung mga kawayan. Yan, balik naman kami sa hapon siguro. Doon sa tapon. Kaya may ano naman tayo dito, may tanim na kalabasa. Ayan, tingnan natin kung may bunga. Yan, dami mga ano ba, mga laya na mga dahon sa kawayan tsaka yung talisay namin yan. Kasi wala, nalaglag yung mga dahon. Yan. Walis tayo mamaya. Mamaya na kasi init. Sobrang init na dito mga katropa, pati mga halaman natin yan. Tuyo na ang mga dahon. Yan, dami ng mga ano, damo dito nagtubo kasi minsan lang tayo makadalaw dito sa bahay. Yan, punta tayo sa ano, yung punong kalabasa. Yan, magdaob ta mamaya dito. Yung ano, malunggay na ano siya na matay sa init. Mamaya mag-ano tayo dito, maghaling para malinis dito tingnan. Yan, may bunga dito mga katropa, isa. Buti na lang nakabunga yung ano natin, yung kalabasa. Ayan, ito yung bunga. Naguwang na. Yan, isa lang. Yan, isa lang tong bunga. Sana may bunga pa dito. Hanap tayo ng ano, bunga ng kalabasa.
Wala na, isa lang pala yung ano, kalabasa. Nawa na. Buti lang nakabunga ang isa. Yan. Gugulayin natin. Iulam natin yung ano, kalabasa. Buti lang din na ano sa mga bata.
Ama, wala po na. Wala po.
Aba? Ah! <laughs> Ah, sa dako ba ay dako.
Tugnaw man ako sa tupad.
Agay, nagamigas. Yan, mamaya kuha tayo ng kapayas, mga hinog. Kain tayo ng kapayas.
Hoy, katkatan na lang na. Ma, mana? Mana ma?
<laughs> Ah! Bira!
Dirty pa jud ay, dirty, dirty. Mama na ma? Mama na? Ma?
Yan na! Dito kami. Ano, si Bibi Jana, tutulog muna. Ayan, kasi may hangin dito. Hi! Hi! Tama na. Ah, tama na. Hi! No, tingin munggi.
Yan, hapon na mga katropa, alas 3 na.
Napahukas dito!
Hugasin na yan dyan. Yan na, nagpaapoy dito. Si dami na basura. Si Jana. Yan, araw ng ano ngayon. Linggo. Kanina pa kami dumating dito umaga. Mga alas 10.
Hello. Hello, Bi.
Dumating kami dito.
Hello.
Hello, tawa-tawa man.
Ina, hello mga ninang. Ninang, hi.
Hey.
Hello.
<laughs> Tawa.
<laughs>
Yan.
Mama.
Yung <laughs> ching ching ching. Kalabasa kinuha namin. Kagulay na kami pauwi doon. Maliit yung kalabasa. Sa init siguro to.
Ito mga galon bitaw ito nga itong kuhanan do.
Hugas sa yan. Dami namin papaya dito. Dalhin namin itong iba doon. Tumba na naman dito sa kabila. Marupok naman ito. Tumba na. Kunin natin ito. Yan, balik na kami kaagad mga katropa sa Tapon. Pasok na naman bukas sa mga bata. Ngayon lang kami nakabalik dito sa bukid. Ngayong araw. Kami kaagad. Naglinis na kami dito.
Kami kaagad dito, doon. So, yung hanap buhay rin natin nandun eh. Sa bayan, wala tayong hanap buhay dito. Bukid. Minsan lang kapag may mag-harvest eh. Doon sa bayan, yun yung hanap buhay natin.
A few moments later.
Nakarating na kami dito. Yan, diretso na ako sa pasadahan. Diretso na. Sakay mo, Day? Dilim na. Yan po mga katropa, nakarating na ako sa bahay. Papaya. Yan, luto tayo ng sardinas with egg mga katropa. Sangkap natin. Yan, ito itlog. Mga crack lang yung binili ko kasi mura lang yung crack. 6 pesos. Eh, 9 pesos bawat isa nito eh. 6 pesos dala na bukas to. 3 na bigas kasi may baho pa kami yan. Luto tayo. Punan. Hinday. Init. Ito yung ano, hiniwa ko na lang. Ino ko na to. Yan, isang pirasong malaking itlog at saka sardinas. Sili at saka sibuyas. Ihalo natin to. Ito, para bukas to eh. Sa baon sa mga bata, apat. Mga crack to mga katropa eh. Yung mga basag ba. Mura lang yung basag. You know. Mga crack. Yung ano siya. Yung iba mano. Hindi makita. Yung basag to eh. Crack. Saan ba yun? Hindi makita. Hindi maklaro sa cellphone. You know? Hindi talaga maklaro. Yung dito siguro. Hindi maklaro talaga. Yan o, basag. Makrak yan. Mura lang yung makrak eh. Braso lang. Halo natin yun. Sarap to mga katropa. Ito yung palaging baon namin sa school. Pag mag-ano na kami. Ito pala, kakain na namin patungo na kami mag-school. Pasok para ito yung ulam namin palagi. Dati. Yan na. Lamplahan ko ng asin. Yung itlog. Durugin natin to sardinas. Sarap to mga katropa.
Mantika. Lagyan ko muna ito ng maayos. Yan na. Sarap ito mga katropa. Mas ang timpla nito. Sali yung sabaw. Yan. Sinali ko yung sabaw. Sali na ito lahat. Kain na sila. Kain na nauna. Tara kanon. Ayan na kami ni Jhoan. Kain muna ako ng papaya.